I'm not yet done. Tingnan niyo yan. <laughs> Ang aking greenhouse, punong-puno. Ang dami pa sa labas. See that? Ang nilagay ko lang dyan, oh. Tapos nilagyan ko ng malaking bato. Ito nagyayelo yung lemon pa lang. Hindi pa yan hinog. Gustong gusto ko nung amoy nito, basil leaf. Dami yan sa ilalim pa. Sa ilalim. <laughs> Ayan. Wala akong sinayang na space. Meron pa ako sa greenhouse, sa isa kong greenhouse. Ano pa lang to, halaman. Marami pa sa labas. Bago mag-freezing, inuunti ko ilagay dito sa loob. Muna. Yung aking malaking. Pinutulan ko na nga to eh.